Magandang araw sa inyo mga bro. Panibagong vlog naman tayo. Andito tayo sa may bandang Bagong Barrio sa Malolos Avenue. Caloocan, sakop pa rito ng Caloocan mga kaprok. Dito sa may mga, andito tayo sa isang ukay-ukay. Ang dami nila ng mga sapatos dito. Ayan, mga ukay-ukay mga kaprok. Kung mapapanood yung aking video ay baka pwede makahingi ng konting suporta sa inyo. Paki-subscribe na lang at paki-pindot na rin ang notification bell para maging update kayo sa aking mga susunod na video. Ayan, maraming maraming salamat. Okay, okay mga kaprok, ayan, marami silang mga bago dyan, mga kanang new arrival na mga kanang mga sapatos dyan, mga puro branded mga kaprok. Ang ukay-ukay nito ay matatagpuan dyan lang dito sa may bandang Malolos. Ito po. Itong diretso nito, papunta ng expressway yan mga kaprok. At dito naman sa banda rito ay papuntang ka ng taon na ng Caloocan to. Ayan, sa kanang EDSA mga kaprok. Papuntang Malabon, Navotas, Maynila, Quezon City. Ayan, dyan ako ng daan mga kaprok. Katabi lang itong ukay-ukay mga kaprok ay itong kanang laundry shop. Ayan, nail lounge, massage spa yan mga kaprok. At tara mga kaprok, tara, samahan niyo ako sa loob. Ito yung mga kanang mga sapatos na dito mga kaprok. Ayan, ang dami mga, meron silang pang basketball dito. Yung mga kilala mga kanang N B A superstar. Ayan, may mga sapatos dito. Kila LeBron James, Kyrie Irving, ayan kay LeBron James, ayan mga kaprok. Kay Jordan. Ah, mga price lang dito, mababa lang ang mga price nito mga kaprok. Meron pa ng Air Jordan, ito mga one seven lang ang price nito mga kaprok. Ito, pang basketball, mga big size. Ito yung kanang partner niya. Kaya titingnan natin kung mag, ang size niya. Ayun, ang size, eight point five ang size nito mga kaprok. Ayan. one seven lang ang price nito mga kaprok. Ayan, okay na okay pa ito. Solid na solid pa ito mga kaprok. Ayan, magka-partner, Air Jordan. Oh. Dito nyo lang matatagpuan dito sa may Bagong Barrio, sa Malolos Avenue mga kaprok. Ito. Madali lang hanapin to. Malapit lang din sa may kwanto, sa kanang EDSA. Sa pag sa EDSA kayo, sasakay kayo ng jeep doon, papuntang dito sa may kanang Bagong Barrio. Dadaan dito yan yung kanang jeep mga kaprok. Kahit may mga tricycle doon. Eh.
Nag-iisa lang ukay-ukay dito na mga sapatos dito mga kaprok. Alam na mga kwan ng mga nagkukuha ng tricycle doon. Oh. Ito mga kaprok, pang basketball to. Air Max. Good na good pa ito mga kaprok. Kaya pa ng outsole niya. Ayan, okay pa siya. Wala pang ganong kwan. Ito lang, medyo may konting pudpud lang ito mga kaprok. Pero okay pa sa condition pa ito. Oh. Ayan mga kaprok, baka naghahanap kayo naman ko ng Nike na Air Max dyan. Ito pang basketball. Meron dito available kulay blue. Ang size ito ay, ito natin ko ng size niya. Ayan, ang size ito mga kaprok ay size ten. Ayan, pang basketball. Mga naghahanap ng pang basketball dyan. Ito, meron dito available dito kulay blue. Air Max. Ganda oh. Solid na solid pa ito mga, mga kaprok. Oh. Sa halaga one seven lang yan. Ayan. Ang mga sapatos dito mga kaprok, ang pinaka-lowest na price dito ay merong five hundred sila. Ayan. Ah, may one five, pero eight hundred ang price. Eh, ito pa isang ano, yung Air Jordan na flight. Oh. Mga kaprok, ang ganda nito. Oh. Solid na solid itong Jordan, Jordan nito. Oh. Oh. Okay na okay pa yung kanang outsole niya. Ayan. Wala pang issue. Big size siya mga kaprok, oh. Air Jordan. Ang laki nito mga size thirteen. Ayan, sa mga naghahanap ng mga big size na dyan. Ito, meron size thirteen dito. Oh. Kulay red. Uh, one seven lang din ang uh, price nito mga kaprok. Napakamura na ito. Solid na solid pa ito. Ito yung kanang partner niya. Oh. Size thirteen. Solid na solid pa. Ayan. Size thirteen, laki. Ito, may sapatos din dito si, si Dwayne. Oh. Kaprok, oh. Big size din to. Si Dwayne. Mga one seven lang din mga price dito mga kaprok. Oh. Size eleven siya. Size eleven ang size nito. Ito yung kanang partner niya. Oh. Ayan yung kanang outsole niya. Oh. Solid na solid pa. Size eleven. Dito sa side nito mga kaprok, ang pinaka-highest na price nito ay one seven. Ayan. Wala lang sinakalagay ng mga price, pero pinaka nito mga kaprok, one seven ang highest na price nito. Eh. Tuloy ito, ito mga one seven itong Jordan nito. Solid na solid ito mga kaprok. Ganda oh. Forma niya oh. Ayan. Okay na okay pa yung kanang outsole niya. Ayan oh.
Buhay na buhay yung kanang Jordan, oh. Ayan, size eight lang ito mga kaprok. Ayan ka na insole niya. Okay pa, wala pang issue. Ayan. Air Jordan. Ito ko ng partner niya. one seven lang ang price nito mga kaprok, ha. Ayan, Air Zoom, uh, Air Jordan.
Yung ano,
Dito sa side nito mga kaprok, ang pinaka lowest price dito, kaya mga solid pa to, nine fifty, pero mga solid pa mga kaprok to. Uh, tulad dito, oh, mga Nike, oh. nine fifty lang to mga kaprok, oh. Pero solid pa to, tiba ko ng outsole niya, oh. Wala pang ganang issue to, oh. Pamporma, yun. Mga kulang size ito, size eight to mga kaprok. Ayan. Ang mga kuwan ito, meron one four, may one five, ayan mga kaprok, may one seven ang price. Ito kay Kevin Durant na sapatos ito mga kaprok. Ayan. Kevin Durant. Ah, size seven lang ito mga kaprok, ah. Kung napapanood niyo naman mga kaprok ang aking video ay, kung meron kayong mga nagugustuhan dito, yan. Ay, nakikita, nakikita naman niyo sa video. May mga pang-basketball sila dyan. Ayan, kung ano mga, mga N B A player, mga superstar, may mga sapatos dito. Ayan. Hindi ko lang may detalye sa inyo yung talagang kuha ng price niya. Sadyain nyo na lang dito mga kaprok. Dito sa may kuha ng Bagong Barrio sa Malolos Avenue. Ayan. Diyan lang ang sakayan, diyan lang sa may kuha ng EDSA. Ayan, alam na ng mga jeep, may mga jeep dyan, saka mga tricycle. Alam na to, kuha ng ukay-ukay na ito. Ito, mga, may mga, may mga bus lang din sila dito mga kaprok. Ayan, mga kuha ng bus. Ayan. Hindi lang natin maikukan mga kaprok yung kan, ha. Pasensya na yung sa price kasi sa dami nito, walang nakalagay na kan eh. Ay, ay nakausap natin ako ng may ukay-ukay dito. Sinabi mga price nila kasi iba-ibang mga branded to, iba-ibang mga model ng sapatos, iba-iba ang ng price. Ayan. Dito sa side nito, uh, mayroong pinakambaba rito, mayroong five hundred, ayan. May one thousand plus.
Hmm. Ikukuhan ko lang sa inyo yung mga size mga kaprok. Ayan, meron din pila, pila rito. Ayan, may may pa ng pila. New Balance, ayan, may Asics. Hmm. Ayan, gaganda ng mga sapatos na dito mga kaprok. Katulad ito, pila. Oh. Ganda na ko ng pila. Oh. Ay, may Adidas. Ayan, iba-ibang pa ng mga branded na sapatos. Oh. Gaganda, oh. Mga solid to, mga solid pa ito. Meron lining, mga kaprok. Ayan. Marami kayong mapagpipilian dito mga kaprok. Oh. Ayan. Ayan. Ang Nike, kulay white to mga kaprok. Oh. Naka-stitching na siya, yung pinaka-side niya. Oh. Solid na solid pa to. Medyo may konting pulpul lang to, pero ito, tatanungin natin kung magkano to. Boss, magkano itong ko ng Nike nitong kulay white?
five fifty.
Ah, ito, ito. Ito mga kaprok, oh, napakamura nito. Solid na solid five to. Solid na solid pa to, five fifty lang ang price niya. Oh. Hindi ka talo rito mga kaprok. Oh. May konting pudpud lang pero napakamura nito, five fifty lang. Meron ka lang Nike na solid. Ayun, ang kanang size niya ay wala nakakulang. Makakulang size nito, mga eight lang to mga kaprok. Ayan. Ito yung kanang kapartner niya, oh. Oh. Ganda pa, oh. Solid pa ito mga kaprok. May konting pudpud lang yung kanang outsole niya pero okay pa siya. Yan lang. Okay pa rin yung kanang insole niya, oh. Ayan. Ito, ang ganda rin ito. Pang basketball to, Air Max na ito, mga kaprok. Solid, oh. Ganda ng kulay na kombinasyon niya, oh. Yung parang outsole niya, ayan, okay pa. Makapit to, para mga rubberized to mga kaprok. Itong Nike na Air Max na ito. Size niya, alam natin kung anong size. Size ten tong size nito mga kaprok, ha. Ito. Solid pa to, wala pang issue. Ayan ko ng outsole niya, oh. Size ten, ito yung kanang partner niya, oh. Ayan. Ah, kung interesado kayo dito mga kaprok, pasyalan nyo na lang dito. Dito sa may ko ng Bagong Barrio, Malolos Avenue lang ito mga kaprok. Ayan. Size ten, solid na solid pa ito. Pang basketball, pang forma, pang harabas, ayan. Ito, meron din yung Nike. Ayan. Ang ga-, oh, ang ga-, ang ganda naman ito ko ng Nike nito. Magaan siya, oh. Nike. Ayan pa ng outsole niya, oh. Solid pa. Size niya.
Mga size eight lang ito mga kaprok ha. Ito yung kanang partner niya oh. Yung kanang outsole niya, medyo madumi lang konti, konting linis lang ito, pero solid pa ito pa. Pwede siya pamporma oh. Running shoes, magaan siya oh. Pwede running shoes siya oh. Ng Nike. Ayan. Oh, parang ang insole niya, wala pang issue, kompleto pa, wala pang damage ito mga kaprok. Solid na solid pa. Dito sa mga Vans na ito, mga five hundred lang din ito mga kaprok ha. Mga five hundred plus lang din, five fifty rin na mga kaprok ito. Ito. Solid na solid to. Ano, okay pa yung kanang insole niya, kompleto pa, wala pang issue. Ayoko na ang insole niya, ayan. Okay pa. Ah, size six lang ito mga kaprok, size six, ayan. Mga small size. Ito meron din na Converse dito, oh. High cut na Converse, oh. Ayan. Size size five seven lang ito mga kaprok, size five. Okay pa ito, oh. Parang hindi siya okay okay. Ayan mga kaprok. Hmm. At meron din dito na Under Armour, ito. Under Armour na Deluxe. Magaan siya, pwedeng running siya mga kaprok. Kaya pa ng outsole niya, oh. Okay na solid na solid to. Ayan yung insole niya, oh. Okay pa, yung insole niya, oh. Wala ang issue, size to. Size seven point five ang size nito mga kaprok. seven point five, ayan. Ito. Under Armour, ayan ka ng outsole niya mga kaprok, oh. Size niya seven point five ang size ito mga kaprok, ah. Ayan. Solid na solid pa yan mga nakapanood sa aking mga video ngayon na mga kaprok. Kung mga interesado kayo at nagustuhan niyo yung mga, meron kayo nagustuhan na mga sapatos dito. Dito sa Bagong Barrio sa isang ukay-ukay, mala sa Malolos, Malolos Avenue. Sadyain niyo na lang dito mga kaprok. Madali lang hanapin to. Ayan. Katabi lang ito ng parang laundry, laundry shop. Ayan, mga kanang mga sapatos nila, mga marami kayong mapipili dito, mga, mga solid. Mayroon mga pang basketball na N B A superstar, mga sapatos na dito mga kaprok. Ayan. Kaya sa likod ko, ayan.
Ayan, ayan, mga kaprok, marami. May LeBron James, may Jordan, ayan. Kyrie Irving. Yan sa dami, dami kayo mapagpipilian dito, mapiya, mapipili dito mga kaprok, ayan, oh. Eh sa likod ko, ayan, ayan. Ang dami, oh. Hindi kayo talo rito mga kaprok. Panalo kayo pag bumili kayo rito.